Itinurn over ng Department of Social Welfare and Development o D S W D Caraga kasama ang mga tropa ng thirty-sixth Infantry Battalion at lokal na pamahalaan ng Cantilan, Surigao del Sur ang anim na units ng tricycle na nagkakahalaga ng six hundred thousand pesos sa dalawang asosasyon sa ilalim ng Sustainable Livelihood Program o S L P sa Barangay Social Hall, Tigabong, Cantilan, Surigao del Sur noong Pebrero twenty-one. Kabilang sa dalawang asosasyon na nabigyan ng tricycle ay ang Buntalid Nagkahiusa S L P Association at Pagpakabana sa Kabag-uhan S L P Association. Naging posible ang naturang proyekto dahil sa walang humpay na pakikipagtulungan ng D S W D Caraga, thirty-six I B at L G U Cantilan. Ang inisyatibang ito ay hindi lamang nagbibigay ng kaaya-ayang kapaligiran sa komunidad, ngunit sumasalamin din ito sa pagsisikap ng pamahalaan tungo sa mas maayos na kinabukasan para sa mga nangangailangan. Sinabi ng thirty-six I B na ang mga oportunidad tulad ng kabuhayan at trabaho ay lokal na nakadirekta sa organisasyong ito upang matulungan silang ituloy ang kanilang ninanais na pangkabuhayan at mapaunlad ang kanilang ekonomiya nang sa gayoy maiiwasan ang muling pag-iimpluwensya sa mga lugar na dating apektado ng insurhensiya. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, four I D News.